Another beautiful morning, guys. I'm here with Mark again. At ngayon meron na naman tayong guest. <laughs> Para sunod-sunod na talaga kung sino-sino nakakasama natin sa ating...
Talk show.
<laughs> Oo nga, ano parang to? Anyway, hindi naman siya talk show. Kasi nga, may mga friends natin ay nagsisidatingan. Kaya, syempre, isama na natin sila sa vlog. Dahil kailangan kong makagawa na <laughs> ng mga vlogs. Pero at least nagiging ano naman, kaya maganda, nagiging parang, ano ba yun, diary. Hindi ba diary? Parang at least may remembrance ba ng mga ginawa or nangyari, nakasama natin yung mga friends natin. Ayun siya. Tingnan mo, kita mo. Doon sa kabila siya dapat pumunta. Nakita ko na kung nasan siya. Nakita ko. Yes. Naka-dress. Tapos tayo mukha tayong boy.
Naka-dress.
So nakikita ko na po siya. Ayan na siya. Nakita niya na tayo. Siya.
<laughs>
Mukha ka na namang ano ha. Mukha ka na namang mayor ha. Kami mukhang katulong kami ha.
Mayor ka diyan. Uy, ano na, ay, naku, makikishare ako, ah.
Ano na?
Eto, hindi ako nakaano sa inyo nung ano.
Yeah.
So guys, ito na nga ang aming friend na dumating from, fresh na fresh from Geneva.
Mismo.
Siya po si Betchay. Si Betchay, matagal ko ng friend. Matagal na rin kilala ni Mark. Ay, bumati ka naman ng magandang magandang umaga sa ating mga televiewers.
Hi.
Char, <laughs> televiewers.
Magandang hapon na. <laughs>
Magandang hapon.
May edit yan ha.
Ha?
Ha?
Edit yan ha.
Bakit?
Lagyan mo ng filter ha.
Uy, o yan. O yan, ah.
<laughs> Hindi naman, maganda naman siya kahit walang filter. Grabe ka. Chismis, may chismis si Mark.
Tsismis.
Oh.
Tsismis lang. O, kasama ko si ano, oh.
Oh, di ba?
Anong pangalan nito?
Hermes.
Si Hermes ba 'to?
Oo.
Ay, oo nga.
<laughs>
Ay! Oo nga.
Si Hermes yung puti, si Chance yung brown.
<laughs> Ah, bakit ang payat?
Ang payat.
Hindi yung isa.
Hindi.
Walang tiyan, oh.
Hindi payat yan, sexy yan.
<laughs>
This time kakain tayo. Maghahanap tayo ng masarap na kainan. Ano ba talagang gusto mo kainin? Wala ka talagang gusto kainin?
Ano lang, yung salad-salad.
Salad talaga?
Parang ang puti ko
Kasi siya ay uuwi siya ng Pilipinas, kailangan sexy siya.
Diet.
Eh magtutupis-tupis ka na naman doon.
Oo. Ay, hindi. Maulan eh.
So guys, dito naman kami nauwi sa Rana.
Wala na.
Rana, ang Rana palaka yun ha. Bakit Rana ang pangalan yun? Palaka yun ha.
Giovanni Rana naman kasi.
Sino si Giovanni Rana?
Eh, yung nag-found niyan, ng mga pasta.
Kilala mo ba si Giovanni Rana? Hindi kami close ni Giovanni Rana.
Oo, friend kami. Close na close kami.
So guys, ipapakita natin ang mga specialty. So merong mortadella, merong ravioli, may carbonara, may ang daming choices. May dumaan guys. Walang may dumaan, hindi nag-exist. <laughs> Char lang. Pero ang akin ay paccheri. Hindi ko nga gusto yung paccheri eh. Parang ang kakainin ko is ito. Gusto ko cacio e pepe. Yan. Ikaw, Betcha, yan ang kakainin mo?
Ah, roast beef.
Roast beef.
Roast. Kasi
Ipod mo pa talaga. <laughs> Nasaan dyan?
oh,
Okay, ayun, naka-roast beef. Pero bakit salad lang? Kasi nga diet ka.
diet.
Guys, eto na naman ako. Nalikdawan na naman natin yung pagkain namin. <laughs> Hindi na naman ako nakapag-vlog. Ang natira na lang kumakain si Betchay. Kasi hindi niya maubos yung kinakain niya. Pero ako, Diyos ko, ubos na yung kinakain ko. May ano pa ako ha, meron pa akong cake. Si Mark, ang natira niyang kinakain. Oo nga.
Ay.
Oo nga, totoo nga. Dire-diretso yung kain ko. Si Mark, nakakain na rin siya ng isang plato, tapos umorder pa siya ng KFC.
<laughs>
Bakit gutom na gutom ka ata at nag-KFC ka pa?
Kaya nga.
Bakit nga?
Napaibig ka sa patatina. Gusto ko ng gravy. Napaibig ka sa gravy.
Dapat gravy na lang.
Teka, ubusin mo yan. Hindi mo maubos-ubos. As usual, guys, tubig na naman para sa aming mga magulang. <laughs> Kasi nahirapan talaga silang bumili ng tubig. Grabe, to think bakasyon na. Dapat wala nang pila pero look at the pila.